Grocery nga pala ako at kasama ko nga itong si Sarah. At dahil nga may order tayo for today's video at magluluto nga pala tayo ng rendang. Samahan nyo nga kami for today's video. Ito nga palang pagluluto ko ng adobo ay naganap pa pala kagabi. Nagsusutay na nga ako dyan ng bawang at sibuyas para magluto ng adobo. Yes mga jay. Dahil nga naka-strict diet tayo for today's video, tama ang ninyo naririnig. Buntis ako pero kailangan ko mag-diet. Bukasan nga nan, mga ten ng umaga mga jay, ay nakaprepare na nga kami nito ni Sarah at paalis na nga kami dahil nga kailangan nga namin mag-grocery para sa mga order ko ngayong araw. Dahil nga kinabukasan ay disperas ng Pasko mga jay, at hindi naman yun uh, big deal dito sa the Netherlands mga jay. Hindi yan tulad sa atin na kapag twenty-three, twenty-four, twenty-five ay busy-busy ang mga tao. Dito mga day, parang normal lamang. Sabi nga, malamig na panahon lamang ang inyong mararamdaman dito pero yung tunay na Pasko, mukhang sa Pilipinas lang talaga mga jay. Sa mga oras nga yan ay mukhang na, ma- mauubusan nga ako ng karne mga jay. At meron pa nga ako nga nadatnan na dalawang kilo. Buti na nga lang at meron pa ako nadatnan mga jay. Yun pala yung gagamitin ko sa ating rendang for today's video. At sa mga oras nga niya ay tinanong ko nga ito si Sarah kung gusto niyo nga kumain itong croissant. Sabi niya gusto niya daw mga jay. So sa mga oras nga niyan ay nagbabayad na nga lang kami. At sumaglit nga lang pala ako dito sa may Action mga jay. Dito nga pala mga jay, ito yung pinakamura na pwede ka makabili ng mga gamit sa bahay, sala, sa kusina, at marami pang mga jay. Bukod sa magandang quality, mura pa talaga. Unlike sa mga ibang department store or ibang mga uh, sa mga ibang pamilihan, medyo may kamahalan. Pero hindi naman nagkakalayo mga jay. Dahil nga medyo matagal nga yung pagdating ng bus na aming sasakyan, kaya idinaan ko nga muna ito sa palaruan itong si Sarah sa shoe store. Tuwa nga ako dito kay Sarah dahil napakatiyaga niya nga maghintay. Ine-explain ko kasi sa kanya kung ilang minuto na lang bago dumating ang bus para hindi nga siya mainip. Pansin ko kasi yung mga ibang bata talaga, pag ganito mga pagkakataon, mainipin, nag-aalboroto. Buti na lang nga ito si Sarah ay nakakaintindi na naman na. So, nakasakay na nga tayo ng bus mga jay. Pagkawing pagkawing nga namin mga jay, ay kumain din kami ng lunch agad-agad dito ni Sarah. Dahil napping time niya na nga, dahil tanghali na nga sa mga oras na yan. At paakyat na nga siya sa kanyang uh, kwarto. Sabi ko nga sa kanya, tanggalin niya nga muna yung kanyang uh, sapatos bago nga siya pumunta sa taas. At na-explain ko naman sa kanya mga jay na kailangan niya nga matulog. Minsan kasi parang hindi niya ako naiintindihan na bakit niya kailangan matulog sa tanghali mga jay. So sa mga oras nga niya, napakiusapan ko naman na kailangan niya matulog mga jay. Medyo hirap na nga ang first so dahil malaki na nga yung aking tiyan. At kapag ibababa ko nga ito si Sarah, medyo may kabigatan nga. After ko nga mapatulog ito si Sarah, prepare ko na nga itong mga gagamitin ko para sa pagluluto man naman mga day.
Pagkahiwa ko nga ng mga karne mga day, ay huhugasan naman natin to at patitiktikan hanggang sa mawala na yung mga excess na tubig. Kinuha ko na nga rin itong mga gagamitin natin na lutuan dito sa bodega. Mga oras lang yan, ito naman ating gagawin mga jay. Itong pagbabalat ng mga sibuyas at bawang. Ito ang minsan na medyo nahihirapan ako dahil yung mga nabibili minsan ng aking in-laws na bawang ay medyo may kaliitan. Kaya medyo hirap na hirap ang person magbalat. Pero caring-caring naman mga jay. Season na season na nga lang to sa ating kapag mahilig tayo magluto mga jay. At isinabay ko na nga rin pala itong ating gagamitin para naman sa lumpia. At hindi ko na nga ito uh, hinugasan yung ating uh, processor kasi ganun din naman mga jay. Uh, dinagdagan ko lang naman ng carrots. O syempre mga jay, hugasan natin syempre yung uh, kaldero na ating gagamitin para sa ating uh, rendang. At painit na nga ako dyan mga day ng uh, ating oli. <laughs> Yeah, oli, uh, oil, bahala kayo mga day. Syempre, unahin natin isute niya itong bawang sibuyas at wala nga tayong luya. Kaya nagdagdag ako dyan ng pepper, uh, uh, garlic, uh, ano pa ba, yung mga yung mga paprika, yan mga day, para medyo magkulay-kulay ng konti-konti, no? So, habang uh, ating uh, hinihintay ito kumulo, syempre nagpakulo na rin ako ng tubig, ano daw? <laughs> Syempre, hin- uh, naglagay ako ng mainit na tubig mga day, para mabilis ba, no? At syempre, habang uh, hinihintay natin kumulo yung ating rendang, syempre hugasan natin yung pinagamitan natin mga day. Tulad ng sinasabi ko, hindi nga atin to bahay mga day. Kaya kailangan alagaan din natin ng bahay ng iba. <laughs> Charot. Syempre mga day, no? Para hindi tayo mag-aksaya ng panahon at oras. Uh, dahil uh, bilang nanay, uh, bawat minuto mahalaga mga day, no? Kapag tulog ang anak, kailangan mong gawin yung mga bagay na dapat mong gawin. Kasi kapag gising na yung anak mo mga day, parang wala ka nang magawa, no? Ako lang ba ang nakakaranas ng mga ganun? I hope lahat ng mga nanay nakakaintindi sa aking pinagdadalang charot. So yun lamang mga day, and see you on my next vlog. Bye.